So for today's video mga idol, mampisado kita subong sa pag pang-distribute kang ano gani boy?
Tsinelas.
Na na sinilas.
Chinilas, yeah. Oh, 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 oh.
Eh, tsinelas.
Basi basi pokol mo kami tits ha. Basi blabok may kakig bla sa kanaton, no?
Oh, gani.
Ay, mo tit
Di ba?
Oo, dan.
Hindi mo kami pagliputon ha.
Hindi ah.
So mga idol, diyan kami subong sa may isa ka barangay kung sa diin makadto kita sa may mga ano, sa mga gorobra sa tubo, from nan malibot kita. Kung sa diin lang gid kutob ang tsinilas naton, diyan lang gid diyan kutob kag way gid may madugang nga. Gani sa deserving nga maka maka-avail ka aton subong nga free tsinilas, amo lang gid mahatag namo ninyo. Gani, umpisahan ta to boy.
Oo, umpisan ta.
So mga idol, umpisahan to napon ang pag-distribute sang tsinilas subong. Gani madto kami to sa may ano, sa may Kabaludan.
Oo.
Sudlo naton boy.
Sudlo
Out o de.
Ano?
Tanan niya.
naton ang kampo.
Ang kampong ano?
Ang ginatrabahoan sa mga tao.
Na na na.
Ah, ginaobrahan sa mga tao.
Para may pasalamatan sanda.
Abi ko ang ang kampo ka ano gani bok?
<laughs> Military.
Military? <laughs> Ano ka
<laughs> Mano ka patok ha?
Milita military sang manugtapas tubo, mga idol.
masugtan? <laughs> So mga idol, let's go do kami ah. Mapanaw do kami. Okay, ready ka do, Tets?
Oh, ready doon na.
Ready ka do magpanghaboy ka tsinilas?
Oo.
Yeah, yun, yun.
Pag makaigo sa siki mo, imo doon.
Ready na. Imo. Yes.
Pag hindi makaigo,
Pasensya.
Waay, pasensya lang. <laughs>
pasensya lang. <laughs> Let's go!
Medyo na, medyo pa.
Ah, video na ba? I-control lang hindi ka makulat. Ah, ah, ah. Oh, grabe dalan na ba?
Abaw.
Ah, yeah.
Grabe boy, daw traktora makakig yaw.
Bukan eh. Op, din lagi.
Babaw boy, babaw.
Op, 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 op.
Yan, yan, yan.
Yeah. Oh!
Hey, bo.
Yeah. Uh.
Bungsod boy.
Ha?
May mga bungsod.
<laughs> Bungsod. Rastar boy.
Oo.
Ay,
Yeah. Uh. Grabe ito mga idol, amo. Ito video. So mga idol, amo diyan ginaagi na mo no.
Grabe, boy.
Ito ko yung bla. Ah, bugay ko no.
Oh, yun na kaya, traktora yun na nata.
Traktora.
Pero sa ano?
<laughs> Gani. Ah.
Ano, ang ano may parang kabaw boy. Hindi ko yung sakyan sa sana.
Huh. Diyan, diyan lang gigutob yato mga idol nga motor. So panawon naton. Boy, panawon na nyo.
Galing, galingin maulo ko boy. Ti paano tanan hindi magpanaw boy kayo? Trugba na na boy karbaw boy.
Ate mo gani oh, lantawan nyo bla di oh.
Hindi na nakasarang boy ang atong sakyan.
Hindi na gid man guro kasulod ang amo nyo motor oh. Di bagay na gid makadya mapanaw dulang guro kami kadya.
Ay di po.
So, oh, oh, <laughs> ilan naman na, lukdo mo daw.
Hindi lang boy. Ha?
Lukduhon mo.
Di mana mo boy kundi mo dya paglukdohon karon boy dya. Ah, di, hindi kalambot sa mga tarawan ka dya karon.
Hindi mo, hindi kalabot dito sa mga panawan ta. Ate, tete, amo okay lang.
Kag magsakit ang akong karong hawak ka dya.
Agay. <laughs> Si Maidol, mapanaw na kami anay. <laughs> Pero dito karayo, yagin panawan na mo, no? Duway git may mga tao, boy. Duway deserving, boy, ka chinilas na to, boy, nga free, boy, ah.
Gani man.
Tits, no?
Ha?
Kaya mo pa?
Ah, kaya.
Ah, kaya pa.
Baskog pa ito, panaw.
Kung bulldozer pag yung sakyan ta boy, budlay gali dya.
Amo gani, no?
Ay,
Ate duway duway rugid matawo no.
Kampo dyan boy, sa mga tao.
Way guro tawo boy.
Nagpawala guro ah.
Way. Do rayo gid buyaw.
Gapra malas mo itlog ko ba?
<laughs> Duway duway gid deserving at tsinilas na bukaw. Way gid no. So mga idol, amo lang dito nga ga gapanghatag gaw libre, pero way bakat may hatagan.
Hmm.
Pati abok ano paghatag dahil sa mga tato baludan na gadto. <laughs>
Di man mo boy, ang pinaka-insakto ko dyan boy, ang mga nag-ubra boy, magkaruluoy sa boy, nagatiil na tiil sa tubo.
Oh. Oh. Sakto gid na boy, amo ra nga hatagan namon subong ang manog obra.
Tapos ang may mga balay, may mga uma, may mga
Oh. Pero kung makaigo ano imo imo, pero kung hindi kigo, sorry.
Hmm. Sorry lang.
<laughs>
Arde, may mga tao di boy ang kampo boy nga kundi na.
So mga idol, may naara gid makita nakita de nga nagaurobras kampo di oh. Ti subong kadtuan namon hay may mga upod sa dato. Dur sa dato. So sa liwat, kung sa din kutob lang ang tsinilas namon. Diyan lang gid ha, kag pasensya gid sa hindi namon matagan. Gani bawi lang kita next kung kaluyan niya may ara pang mag-sponsor sa aton. Uh, thank you, thank you gid gani. Thank you gid sa liwat sa nag-sponsor, sa nagpanghatag tanan ka sa naghatag at tsinilas. Thank you, thank you gid. Kay gusto taman tani nga tanan niya makita naton sa obra sa tubo hatagan naton. Kaso kung di lang gid kutob ang aton nga tsinilas diyan lang gid kutob ha. Hindi pasensya gid hindi naton matagan mga idol. So mga idol ari na. Huh! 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 Si Tets pa magbitbit amon ka no. Ka tripod. Pertigli karayo bok. Ba may mga payas ba di buyo?
Ha?
May mga payas.
Hindi na ako kadumdum boy magkaon ka payas kung kumita ka boy.
Ikaw?
Oh, hindi puta ko balas boy.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag maggatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan importante. Umuusad lang nang walang inaapakan, danas na ako sa lahat. Paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak. Dahilan kung ba't patuloy akong nagsus...
Ah, oh yan. Yan ang tsinilas oh, ay doon. Pang ano po doon?
Ah, why dugid? Why dugid?
Po doon gid.
Isli, isli.
Oh, anak kay isa gisi duman na sinilas.
Idol na. Ah, soksok.
O kung makaigo sa siki mo, imo.
Imo.
Kung hindi kigo, sorry ah.
Ah, sorry na lang.
Sorry. Kung makaigo man sa tsinilas mo, asa siki mo, imo.
Sige, tayo lang para sa kawang gawa.
Kung hindi kigo, sorry.
Hmm. Ah.
<laughs> O kung sa kung sino lang makigo ana.
Oh, dad.
Bok pagwabok.
Timo, bade, may timo.
Oh, ipasukso ko ni Go.
Gusto nga bitch.
Sa liwa, thank you gid sa nag-sponsor gali ka tsinelas.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan, eh patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag maggatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan, importante umuusad lang nang walang inaapakan. Danas na ako sa lahat, paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak, dahilan kung ba't patuloy akong nag
Kahit mahirap minsan ang buhay, isipin niya ng paraan ng Diyos para mas lalo kang tumibay. Huwag mawala ng pag-asa, di ka nag-iisa. Madilim na ulap kanyang hahawiin, maririnig rin ang
Thank you gid.
Sa buhay man ay maraming pinagdaanan, ngunit di yan dahilan na maging
panalangin.